Alam mo ba?
Pusa ang isa sa mga hayop na kinagigiliwan ng marami. Bukod sa cute nitong itsura, napakaamo rin minsan ng mga pusa sa kanilang nakakasalamuha. Pero mayroon silang katangian na hindi kaagad napapansin ng ilan. Ito ay ang shifting eyes o involuntary eye movement. Ito yung parang biglaang pagkislot o eye twitching. Pero paano nga ba ito nangyayari? Ayon sa Pet M D, ang eye twitching ay normal sa mga Siamese at Oriental cats dahil dulot ito ng genetics. Pero kung may mga pagkakataon na bigla na lang napapansin ng pet owner ang madalas na pagkislot ng mga mata ng kanilang pusa, dito napapasok ang posibleng karamdaman na tinatawag na vestibular disease. Ang kondisyon na ito ay nakaaapekto sa balance at coordination ng pusa. Ayon sa National Institutes of Health, kapag napapadalas ang eye twitching sa ating mga alagang pusa, maaaring may problema ito sa inner ear o nerves na kumokontrol ng balance na tinatawag na nystagmus. Maaring dulot ito ng infection, trauma o kaya naman ay pagkakaroon ng stroke-related symptoms. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang pananaliksik ng mga veterinary institution tungkol sa relasyon ng nystagmus sa nervous system ng mga pusa. Para naman sa mga pet owner na may Siamese o Oriental cats, normal lang ang nystagmus. Pero kapag may kasunod itong head tilting, falling at poor coordination, dapat agad silang ipakonsulta. Tandaan, ang vestibular disease ay hindi nakamamatay. Pero kung hindi mabibigyan ng agarang pansin, maaaring magdulot ito ng mas malalang sakit sa mga pusa. Kaya bilang pet owners, responsibilidad natin ang ating mga alaga.
May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!